Init na pud kayong panahon oh. Ano nang kuan oh. Blue kayong langit oh. Guys. Hello guys, nagtanom diay si mother diri og alugbati guys oh. Pila lang pod ni ka stock guys. Pinalit ni niya guys. Among giutan ba ang dahon din. Ang kaniya ang stock or tangkay niya amo pong gitanom. Nya napod ni diri kamote tops kanana ah. Ang uban bag-ong gitanom kani oh, mga bag-o na pa ning gitanom nya kining uban mga taod-taod na ni natanom nya nakakaon na pod mi ani guys. Hmm. Nakaon na pod mi ani, nakautan na pod mi ani guys. Libre ng sudan guys. So ano na siya oh. Kay ang katong didto sa among atubangan guys, naa pa man naa pa man gyapon didto. Wa man gyapon na nga matay, ingon ani gyapon oh. Pero kinahanglan lang jud siya basukan. Basukanan to didto guys, di para diri nga perminti nag running ang tubig ba, perminti siya mabasa. Didto kinahanglan to bubuanan. So man ni siya guys oh. Update ta diri sa tuang tugkaran guys, sa atong mga chicken nuggets. So na ah, hapon na pud guys nya. Murag gakuan ang langit pod oh. Og dito guys, adto ta dito sa pikas guys kay akong kuan, akong mother guys, nagpabuhat siya og kanang uh, kural. Kural para sa kuan guys, para sa kanding. So mo ni guys oh. Mo ni ang kural pohon sa kanding guys kung mahuman ni. Wala pa siya na nahuman guys. Kung ami taas pa kaayo ni padung dito oh. Murag rancho ba si tawag ana, si tawag ani basta kay tangkal sa kanding nga diri ra sila sa sulod maglibot-libot, pwede ra sila dili na, pwede na sila dili na hiktan. Kibali mo ni ang git-git siguro kay kuan man, butangan lang simento. Padulong ni didto, taman ad taman adtong kuan oh, kahoy didto oh. Unya ang kalaparon niya, mao sad niya ang kalaparon oh, lapad kay siya guys. Wa pa siya nahuman. Ang nagsugod ani og trabaho nga akong pag-umangkon niya kay niuli naman sa Iligan. So mo ni ang iya ang nabiyaan. Siya may nagsugod ani niya. Taman didto guys oh. Medyo lapad-lapad siya guys kay masulod man ang isa ka kuan, isa ka punuan nga mangga sa Indian Mango. So maglari-laroy ang mga kanding guys diri. Pangbuhian sila pero maghimo pud siguro og balay-balay sa kanding kay naay panahon nga maot ang maot ang ato ang panahon. Unya Kanang ulan-ulan na sila masilungan. So mo ni siya guys. Panahuman guys oh. Oh, gibiyaan na lang ni sa akong pag-umangkon kay gitawagan man siya sa iyang asawa nga paulion na kay tuwa po iya ang trabahoon po didto, isa pod na sa iyang giulian. Duha ra sa kaadlaw nag-stay diri kay tabang-tabang lagi siya og buhat sa tangkal sa kanding. So kung nakita ninyo, hinlo na kayo nga atong palibot dinhi no sa ato ang kuan ah dinhi sa farm. Farm man jud ni siya, matawag naman jud ni siya farm. So makita na ninyo guys nga hawa na guys, dili pa atong miagi guys nga grabe jud kaayo ka sagbot. Daghan kay sagbot. So karon guys, itorta mo kadali diri sa kuan, diri sa babaw kay kuan naman kanang limpyo na. Limpyo naman siya guys. So makita na dira pud ang mga silingan oh. Ito dito balay pud sa mga silingan. So makita na gid siya. Dili na siya kuan guys. Dili na siya libon. So di lang ta molahos jud didto. Ako lang itudlo sa inyo asa taman ang kaning yuta diri guys. Nga naman ka naguban-uban man kanako. Nya tura oh ang kuan ni mother oh. Iya mo bang mga kanding guys oh. Ay sana dira oh. Ug kini oh. Dana po diri oh. Diri niya gipang tigway guys. So diri ta. So mo ni guys, taman diri guys. Ay taman diri, taman pa jud didto guys. Da, kuan diri. Diri din gipang tigway ang ubang kuan guys oh. Nari diri ang ubang kanding guys. Diri diri diri. Ani. Naamin nangka guys oh. Kumi nangka. So itudlo na lang nako sa inyo ag asa dapit or asa taman ang amuang kuan. So diha guys oh, sa wala pa sa wala pa naabot anang kuan guys oh, wala pa naabot anang balay guys, diha taman ang among yuta or yuta sa akong sister. Kabantay mo anang naay nagkuan, naay nagbaklay, naay nagbaklay guys nga tiguang kana naka white. Mo ni dalan guys, mo ni dalan kay bali pod padung sa ilaa. So taman dira guys, taman dira ang amoang yuta or yuta sa akong sister. Yan na, nakita pud ninyo guys, oh, naay mga bag-ong kanang tinanom nga kuan guys. Naay tinanom nga mga saging bag-ong tinanom, gipatanom ni ni mama guys adto pang miaging semana. So mo na siya guys oh. So diha taman ang amoang kuan yuta or yuta sa akong sister. Kailangan mo pud kay moangkon kog akong yuta no, nga dili ako ah, charot. Bitaw ay. So mo na siya guys, mo ni ang mga silingan dira oy, ilang mga balay diha. So balik na ta oy. Balik na ta guys. Tuara dito mo oh. Oh, di ba? Ang atong langit karon kay kuan man alumum. Dara mga kasikbit na ang silingan. So, balik na po ta sa itong hulagway guys. So man ni guys, di, di ato ra tama ng amuang kuan. Kanang Ming ming. Ming ming. Ming ming. Ming ming. Gato ra taman ang among kuan guys, kanang utlanan ani among yuta. Then siguro kuhaon na pud ni Dudot ang kanding karon taud-taud kay hapon naman. So man itong weather guys. Oh, di naman libon, hawan naman siya. Wala na kay siya sagbot. So man na siya guys, ang atuang kandali dayon. Ay dayon kaluyan niya, sige siya uban-uban ako guys. Oh. Dili na lang. Hmm, agikan. Ha? Agikan. Sige tala na, uli na ta. So man na ang among dali. So man na ni ang amuang kuan guys. Ang among view, ang atong view, kabalo naman man kita naman ninyo eh. Ang ato ang Indian mango wala na pud namunga og balik guys. Nang susud kani among miming guys, oh, sige ra siya uban-uban nako guys, sige ra siya kuan guys. Tala na ta. Ta. So man atong update for today diri sa tong farm. Unsa? Tawa aton ra gyapon adot. Kay layo man gud di nato makita. So, ora to siya guys. Update nato. Diri na lang nako gidauban guys kay gikapoy nako sige takot aning mga basura guys. Nya to po didto oh. Kana diha oh. Kana diha. Ako pong gidauban kana diha guys. Kay kuan naman nagtapok na ang daghan kaayo mga sagbot-sagbot nya palwa sa lubi nga nangalaya na. Nya nadukta naman pud siya sa kalayo guys. So ako na lang siyang gidauban. So muna siya nga to ang update for today. Uh, may na lang mahawan-hawan gamay diri guys. Okay, limpyo na oh. Dira oh. Pati didto sa payag oh. So muna siya guys oh. Gamay ra man gud pud ni nga kuan sagbot pero gikapuyan lang jud ko sige katakot moadto na pud sa daubanan manang diri nako siya gikuan. Dauban na lang. Okay, nisiga man guys. Abi na ko kuan na siya, mapalong na. Ahak man atong kuan guys ay hinaling guys ay. Di ay ang kuan ni mother, yung mga halaman doon. Mm. Yung mga tanom guys. Update na to yung mga tanom. Putlanan siya guys oh, kay murag nasunog ni sa init, dili man gud ni siya mabulad sa init guys. Ato na siyang putlan. Nya kato bitaw iyang dahon na sapli, git murag gitumban og bata guys. Dili gini sila pwede ma-expose sa kanang sobra kainit guys. Mo nang diri sila gibutang sa ilalom sa limonsito. So ako pa nang pangwaan og mga patay nga dahon oh. Pati ni oh, nanay mga yellow yellow. So mo na siya guys.
Paday sila nahuman oh. Na na lagi sila dira sa kuan, kalsada nagkuan. Masa.
Ate na kuligaan day bugat day.
Doon na doon na pag ano.
Bugat man jud na ma'am sa di ka. Sa pagtuni mo anang cyclone.
Abi kung gaan ra ni di kay alambre ra gud.
Alam nga na usa naman na sila pagkuan. Ngabot na sila dito guys, oh, karsada. Karsada na siguro ni karsada man sila nilang gibuhat guys. Ang sakyanan ani guys, pohon guys, moambak diri diretso guys oh. Aron maumod ba. <laughs> Naihubog ah. Sukamod jud ang naihubog. Nas madir guys, oh, baklay-baklay mura mag siya, mura man siya siya kuan. Model. Model na siya guys oh. Na diri mga kaluha oh.
Videoan mo si Badi day.
Ganina ra, kita man ganing utok.
<laughs> Sige kan.
Ah, sus klaro kay utok. Bada. <laughs> Joke lang. Oy.
Ayun na man.
Mana magtulog?
Mana?
Na man na tulog. Naniwang lagi si Coco, murag wala gipakaon. Murag wala pa gipakaon na tanawa, pa pa kayong kuan.
Tiyan?
Tiyan. Luoy kini nga itoy guys eh.
Lipat ka lang ba?
Na di mo ko makita day.
Ang tag-iya ni guys kay kuan man gud guys.
Alam pahit ko.
<laughs> Naapoy kuan guys. <laughs> Dili oy, ako man gihungitan kini nagbiskwit, iya ra pong gihinay-hinay kuwas kong kamot. Timingan lang jud ning itoya nga way klaro ang tag-iya ba. Luoy kay sa uno niwang kayo murag wa jud nagipakaon ba.
Nawa diya mo pa.
Hmm?
Nawa sa gawa.
Uli na dito ko kaw. Luya nimo ko oy, wa man kay kaon-kaon ko.
Dito sa amo nang uban mo ko. Uban mo kasi. Na naman, na naman. Ano ka? Uli. Uli de.
Paman sila na human eh. Ah, mo na lagi nga sulitan ninyo ng kuan diya.
Nana sa chikuan dia. Go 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 sige.
Mm.
Nasi kail.
Agoy. Naay nakagawas pabo sa masilingan guys. Nanumbalay guys oh. Ang pabo. <laughs>
Ang doktor
Ah, kani sila padulong.
pila ka na day, balik laki day no.
Oo. <laughs>
Nagduwa ra.
Nan nagkuan ni sila guys kanang sana nanilingan.
Nagtour sila, oh, nagtour sila ko no.
Lain kay dagway ti ba?
Lapatay.
Lain kay dagway ti no? Mugukod ra ba ni?
Oh, mama, na magukod na ay.
<laughs>
Mura ko nagkabayo, magukod na.
Asa kani sila padulong oh. <laughs> Si aw maning pabo diri guys.
Pag ako to lagi pag nauna to yun ay mga bibi yun no. Na di daw to mamaligya yun ay.
Ah, kani sila padulong.
Ito yun magpulit ra itlog ato.
<laughs>
Na kuyawa oy.
Ah, padulong.
Okay na to.
Ha, padulong. Ah, hasa mo padulong ba? Ha? Laki og bayin eh. Oh, man yung mga pabuha eh. Mga itong weather karon guys oh. Gabi eh, kay gaulan na pod guys. Tara pod among kanding dito oh. Ay. Ra oh. Among duha ka kanding. Mimi! Mimi! Shh. Shh. Mga laagan kay mo ha. Uli mo dito. Hoy. Shh. Uli mo uli. Asa ka ni padulong mga kaguwang eh. Shh. Uli. Ang mga pabuhan ni eh. Aha ka ni sila padulong. Tara sila guys oh. <laughs> Tara guys. <laughs> Asa ka na sila padulong guys oh. Si okay ni mga pabuha ba. <laughs> Nawalaan na sila guys. Wala na sila kabalog. Asa sila mo agi pa uli. Today is Saturday. Manguli na pud sila guys. Yan.
Kigan, tawag kigan.
Ah, wa na ma, wa man di may gamit nga dal-on no. Ay mag nag, mag-inana ra mo. Aw. Lagi oy. Mura man gyapong ilisa. Hapon na guys, maako pud ani mag kamulo nagkuha sa akong mga nilabhan. Nya update na pud taon niya sa ilang mga natrabaho dira sa dakong balay guys. Kusa ning pang kuanon di, pang inana. Muli na pud na akong magulang ron igya ang kuan. Pamilya yang mga anak. Kay last day man ron sa trabaho. Ugma Domingo. So wala pa na pa diha. Ah, sige nito anan uli na. Aw. Asa na may nahumandot? Sa kuan, kural sa kanding. Kusa ning pang kuanan kay para diretso na hipos guys.
Mm. Sana ko ikuan. Ay nako. Kikay! Atos Kikay. Uyar na ako na pangkuhaon guys. Sa to di kahoy?
Oh, kahoy.
Asa man sila oy? Nadugay man.
Yo.
Ah, dara, kauli na. Ah, mao pa di ay. Ah.
Pero sila Russell giblis mo kasi Russell kanang Russell giblis mo nanay.
Hmm? Ah, nakitaan di ay.
Hmm. Sorry ka tabi.
Mutang. Sa naman ako? <laughs>
Akong naman tayo.
Ang saan nimo? Ah, dito sa kuan. Ay, wala pa din. Wala din lagi panghipos di ay ang mga ubang gipanggamitan nga bubuang. Ah, kalu-kalo man dyan sila giignan nga panghipuson.
Nanguli na nanguli na.
Giignan nga panghipuson ba kay? Ay, tag palitag tutoy. <laughs>
Red horse.
Ha?
Mato lang sa ko sa dagintingan kay makusan ko na palengke.
Mm.
Way pangsudan ba?
Bago man ang abot god.
Iatay man ni.
Tinuod jud na weng. <laughs> O bago pa bago pa daw to niabot daw kod. Mm. Ay, nagkita na sila dito. Si oh. <laughs>
Grabe ka silaw-silaw.
Okay, bago man na siya nag
Pero dito man ni agi pang ko. Lag, na imong ugansa naman ako magsakop dito na na siya.
Mm. Ah, okay raman no ano.
Di ami man mga anak ni Giovanni sa iya. Mm. Ang iya yung bana.
Oh, kato si Bani.
Ito diri diri gahapon maglaki nga dadag bata.
Ang tambok ba? Hello guys. Mamilo sa ako sa akong nilabhan guys kay murag tan-awa guys oh. Nagkarandrakas na pod ning diri sa kwarto. Diri man akong mga pag-umangkon gud nag-standby standby unya nag kuan sila aning kutson. Unya akong ipang-arrange na pod ning mga unlan ug habol guys kay wa man nila napilo. Mamilo ta ani kay lain kay taon. Iuganahan nga, nga ang, ang mga gamit bitaw guys nagkatag-katag unya karandrakas murag kuan ba. Mana akong pampilon kay na wa man ila man gikuan uy. Ilaha man gi kulamos ning kuan. Mga unlan.
Nya naa pa ko'y kuan mga nilabhan. Gusto nako nga mausa ra na siya tanan, mga unlan, then habol, ug kani mga ipang higdaan nga kutson. Eh, eh kita na lang jud mosabot aning mga lalaki uban guys. Kung mga pag-umangkon halos lalaki man gud manang dao ang ilang mga kuan ako pa nang ipang-arrange na oh kani oh. Ko pang pampilon. Ay, manghil mangmilos ako guys kay kuan naman ni. Uga naman ni akong gipanglabhan guys. Ako ni siyang pilon. Basa pa siya. You know? Mana? Ako sa ning tiwason ang ako ang kuan guys, pagpamilo guys kay para kuan mahuman tag dali guys.